Hey yo mga kasilig, kumusta po kayo lahat? Nandito ulit ako, nagbabalik! Ayan, kagigising lang natin. Ah, dito tayo sa Pilipinas. Kaya medyo wala tayong uh, unboxing ng sapatos. Kasi dito tayo sa Pilipinas. Pero tatry natin mag-unbox ng sapatos habang nandito tayo sa Pilipinas. Saglit lang tayo din sa Pilipinas. Babalik ulit tayo doon sa U A E. <laughs> Ayun, isang maulan na umaga. Umuulan po dito. Medyo, ayan, makulimlim. At uh, basa ang lupa. Kaya dito tayo mag-exercise sa ginagawang bahay na to. Meron tayo dito uh, mga D I Y na pang-exercise. Papakita ko sa inyo mamaya. Kaya ayun, silipin natin dito sa... Nandito ako sa likod bahay namin. Kaya pakita ko sa inyo umuulan. Hindi tayo nakatakbo ngayon kasi umuulan nga. So pakita ko sa inyo itong maulang umaga. Ayan, umuulan. Ayan ang puno ng chiko, ang daming bunga. Di ba? So, ayan, napakasarap dito. Tahimik. Tahimik. At syempre umuulan, napakasarap matulog. Di ba? Yan. Meron din dito puno ng uh, kalamansi. Ah, kalamansi ba yan? Oo nga. Di ba? Napakaulang umaga. Kaya mas maganda dito lang tayo sa bahay. Kasi maulan. Hindi tayo lalabas. Di ba? Yan ang ginagamit kong pag-exercise dito sa Pinas. Nagpagawa ako ng, syempre, meron tayong dips. D I Y din yan. Meron tayo dito yan. Uh, barbell na semento. Meron din naman tayong bakal. Nag-iisa kasi yan. Tapos yan, meron tayong pull-ups. Pagawa rin lang natin yan. Ito, yan. Yan, pinagawa lang natin yan sa tropa. Ayan, naririnig nyo ba? Galit na galit ang ulan! Galit na galit ang ulan! <laughs> Woo! Lakas ng ulan! Grabe!
Tagal na naman, to twenty twenty, ano pa?
A few moments later.
Yan, dito kami ngayon sa Laguna. Kumain muna kami. Nagutom. Hindi ko lang kasama ko. Kasama ko si Boss Protect ngayon. Meron kaming aayusin. Saan ka bibili? Ha? Ay yo, ayan, nandito kami ngayon sa Laguna. Meron lang kaming aayusin. Kasi kahapon, napakaulan. Nakita nyo naman, sobrang ulan kahapon. So ngayon, medyo okay ang panahon, pero umaambon-ambon pa rin. Pero yan, yasin lang tayo.